<laughs> Dose.
Ilan taon ka na? May nanay, tatay, wala.
Wala, patay na po.
Patay na? Bakit?
Oo, kasi maglakaw.
Ah, magnanakaw.
Oo.
Saan ka nakatira?
Doon sa papa na bahay.
Di wala kang ngayon titiran.
Wala. Doon ako tulog sa bakery.
Ah, bakery.
Ah.
Ilan taon ka na?
Dose.
Dose?
Ah.
Minamanya ka dyan?
Oo, oh, manyakan eh. Nadugo bitaw yung...
Bakit?
Unko eh. Manyakan, ginulo pa ko nila.
Ah, minumulista ka dyan?
Oo, oh, gihanap ko nila. Nasakit talaga eh. Ito, masakit. Kahiyak bitaw ko doon. Manyakan, nakahiyak ko doon. Suntukin kita dyan. Sabi ko.
Dugo ang alin mo? Bakit?
Basta eh. Pa, pakusga nila. Yung lagi passport, nadugo raw. Ah, tano sa ano yung sugat? Hindi, dugo ni mo, pinadugo. Igiiwan ko doon sa Piaco, malayo kasi, Manila.